Magandang gabi guys, gaya ng sabi ko, hanggang 6 PM lang tayo, pero in case emergency, pwede tayong gumawa. Tulad tong batang to, grabe yung antot. Grabe, nag-siyete kaagad to. Diba yung tingnan mo, oh. 7-7 yung sa bata, oh. Grabe. Oh. Oh, mabuti.
Huwag mo ko kontrahin, Kobe. Ay.
Konti na lang. Konting-konti na lang, oh. Diretso ka na ng konti.
Konti na lang, nak. Konti.
Tapos na.
Wala na, oh.
Oh, ayan. Oh, ayan na, okay na.
Wala na.
Tigas sa likod. Gatang gulot. Ayan, gulot yan. Oh, yan, diretso, diretso na. Pinapatingin ko lang sa video, tapos na tayo. Ayan, okay na. Ito, taas mo muna itong isa bago umuwi. Kini ka, lima bulat ka. Ah, taas mo ito isa. Oh, di ba? Itaas mo isa, pag nataas mo yan, uwi ka na. Oh, tuturuan kita magtaas, oh. Oh, di ba? Oh, taas mo. Taas. Oh, baba. Hindi, ganyan mo lang. Oh, gitna. Close open. Ganyan, oh. Oh, close open, oh. Steady mo. Sige, sige.
Sige.
Babagsak yan.
Babanat me.
Taas mo, taas mo. Oh, okay. Oh, okay na. Babay. Oh, babay ka na.